Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Good morning! Kamusta po? Nakapahinga po ba kayo? O yung mga may ubos sipon dyan, huwag niyo kalimutan yung mga gamot ninyo, ha? Maggamot po kayo. Okay? So, tingnan natin kung ano yung energy ng person mo. Pagod. Ba't siya pagod? <laughs> Okay. Okay. <clears throat> Well, yung energy ng person ninyo malungkot. Yeah, sad. Kasi ang daming gasto. <laughs> Okay. Yeah, isa yan sa mga dahilan na maraming gasto, maraming ginagawa, di ba? Normal po yun. Okay, may blessings nga pero nawala naman, naubos na. Yan ang sinasabi ko sa inyo na dapat talaga kayo mag-ipon sa January para sa New Year. Yun po ang talagang importante. Okay, so may nasisense ako dito, may mga nagpatawad na. Yung bang pakiramdam niya, nagkaayos na kayo pero hindi pa rin kayo totally na nagkaayos. Paulit-ulit yung problemang iniisip niya or iniisip mo. Ganun yung nararamdaman niya ngayon eh. Parang pakiramdam niya may problema pa rin na inaayos niyo. Okay? Parang kahit nagsasama na kayo, kahit okay na kayo, yung cycle, yung lamat ng doon. Okay? So please, yung mga nagsasama dyan, bawas-bawasan ninyo yung lamat ninyo. Okay? Tanggalin nyo muna yan. Kasi nagko-cause na sa kanya ng ano, pagka, pagkalito. Okay? Pinapatawad mo ba siya o hindi mo siya pinapatawad? May mga ganun pong pagkakataon na iniisip niya. Well, dito naman, namimiss niya yung isang someone na yung dating kayo, maayos kayo. Uh, actually, siguro nung iba sa inyo hindi magkasama sa December twenty-five or yung Christmas, or naghiwalay na talaga, namimiss niya yung bagay na yun. Kasi yung, yung time na yun, yun ang pinakamasaya sa araw niya nung magkasama kayo. Okay? So, aminado naman siya kung bakit nangyari yun. Uh, nagiinom to, uh, nalasing, naalala ka niya. Okay? Masakit din sa kanya. Actually, may nasisense ako, nakakakwento siya sa mga kaibigan niya, nababanggit ka. Yan, binabanggit niya kung paano ka sa kanya, paano yung relasyon niyo. Even dito sa bago, kung may bago man itong person mo, nababanggit ka niya. Oo, kasi sinasabi niya talaga na paano ka sa kanya. So, itong bago na ito, nagkakaroon ng jealous. Uh, jealousies ba kapag, uh, eh, basta?
Uh, may, may pagkaselos. Uh, bakit, bakit kailangan niyang ikwento? So, ito naman si Bago, wais din ito. Nakikinig-kinig lang siya, pero, um, uh, sa totoo lang, kumukuha lang siya ng informations kung ano ba talaga kayo. Okay? Yung gusto niya lang malaman talaga kung paano yung pagsasama ninyo. Okay? Which is hindi po yun pwedeng ganon. May mga ganon po talagang tao, hindi natin makontrol yan. My God, yung allergy ko. Pasensya na po. Hindi po talaga maiwasan yung allergy ko. Pasensya na po talaga, ha? Sa mga kumakain dyan. Okay. Uh, may basa ang buhok. Uh, may nakikita ako mukhang malungkot ito natulog. Yung person mo, malungkot siyang natulog. Masakit ang ulo. Okay? Kasi may isang bagay na nawawala sa kanya. Uh, meron akong nakikita, mukhang may lakad ito. Uh, promotions is waiting, waiting sa kanya. Makukuha niya yung gusto niya. Okay. May travel, may nakikita akong paglalakbay. Mukhang pupuntahan, pupuntahan ka naman ng tong tao na ito. Okay, kung if ever, kung hindi ka pupuntahan, maaaring makakatanggap ka ng message, Merry Christmas, Happy New Year, mga ganon, mga bagay na, alam mo yon. Tapos, uh, stalking, still stalking pa rin siya, ano. So, eto lang yung pangit, yung, yung third party, mukhang ini-stalk ka na. Okay? Binabantayan ka niya. So, yun lang. Pati naman ikaw, parang nakikurious ka sino siya o ano, yan. May mga emotions dito na nagkapalitan kayo ng intentions. Okay? Pero mas more nag-i-stalk yung, yung si third party. Okay? Parang ano eh, may, may nararamdaman siya dito. Paano kung magpapahinga muna ako? Or tumalikod muna siya para sa inyong dalawa, para magpahinga muna yung isip ninyo. May mga ganun situations nangyari dito. Okay? Although, ang dami mong naibigay sa kanya, pero not enough para sa kanya eh. Kung itong tao na ito mukhang uh, materialistic sa tingin ko, or mas kailangan niyang more na pera, kasi ganun siya. Okay? Yun ang nasisense ko. Mukhang kulang yung binibigay mo pa sa kanya. Kaya tumalikod ito. May mga ganun po talagang tao. Wala tayong magagawa dyan. Opo, totoo po yan. May taong ganun. So, sa blessings naman, ano yung blessings ng person nila? Tingnan natin. Dito mukhang blessings na to eh, kasi promotions din ito. Pero sagutin pa rin natin, tanungin pa rin natin. Okay, may travel ito. Yung iba po sa inyo, yung person ninyo nagbabalak mag-abroad or mag, mag-switch ng work. May nasisense akong ganun. Pakisara nga yung pinto.
May nasisense akong ganon. Okay. Uh, Nine of Swords, Three of uh, Pentacles, ah, sorry, Three of Swords, and Four of, uh, Four of Wands. Okay. Um, wow, yung iba sa inyo gusto kanyang pakasalan. Wow, ang ganda. Gusto kanyang makasama. Ikaw yung gusto niya talaga. Kaso nga lang, nag, nag, ano kayo eh, nag, nag, nagkasiraan, nasira ang relasyon ninyong dalawa. Okay? My goodness. Okay. Sayang naman to. Yung iba sa inyo ha, yung iba, yung iba sa inyo, mga nagsasama kayo, meron past trauma yung person mo. So, kaya gusto niyang maging masaya. Gusto niya maging masaya, ayaw na niyang dalhin yung mga nakaraan na yon. Tatapusin niya na, okay? Wow! Mukhang may, may bibilhin siyang something na para sa sarili niyang expensive. At yung iba sa inyo, makakatanggap kayo ng regalo mula sa kanya. Okay? Makakatanggap kayo ng regalo, sekreto ito. At galing to sa puso, yung mga iba nagsasama sa inyo. Well, kung hindi kayo nagsasama, yung iba sa inyo, mukhang marami siyang planong gustong gawin. I guess meron siyang money, may income siya kasi nagawa niyang bilhin yung gusto niya. Okay? Yun ang nasisense ko. Okay, tingnan natin yung energy ninyo, mga mahal ko. Okay, tingnan natin to. Queen of Cups. Oh, wow. Gusto mo ata magpatayo ng isang bahay? Or papatayuan mo ng bahay? Or may gusto kang lupang gawin? Mabibili mo daw yan, mapapatayuan mo, matatapos daw yan. Oh my God, kinikilabutan ako. Promise, kinikilabutan po talaga ako. Wala lang ako masyadong buhok. <laughs> Okay, wala lang ako masyadong buhok. Well, yung iba sa inyo, may properties na kayo na bili ninyo. Okay? Meron na kayong pangarap na nabuo na. Ayan o, nagbunga na lahat o. Ang ganda. Maswerte kayo. Maswerte ang pagsasama ninyo. At importante yun sa person ninyo. Okay? Kasi dahil sa'yo, nagkaroon siya ng pangarap. Nag, nag-pog-, nag-progress yung kanyang, uh, mind. Kasi dati wala siyang pakialam sa buhay niya. Okay? Parang ano lang siya, wala, pa chill-chill lang, ganun lang. Wala siyang, ano, wala siyang pangarap sa buhay.
Yan. Grabe yung iniyak mo dito sa tao na ito. Grabe. Dagat na ata eh. Ang sakit, ang pain. Some of you hindi pa naka-move on. At some of you gusto nyo magpakamatay. Huwag. Huwag niyong gawin yan. Tandaan, mga boss ko, mga mahal ko, hindi lang isang tao ang nagmamahal sa inyo. Tandaan nyo yan. Kung hindi nyo po kailangan ng mga kaibigan ninyo, kung hindi nyo po kailangan ng mga anak ninyo, yung mga kapatid ninyo, ang kakapal po ng mukha ninyo para isipin ninyo na kitin, kat ano yun, tanggalin ninyo ang buhay ninyo or magpapakamatay kayo para lang sa isang tao. Paano naman yung mga anak ninyo? Paano naman yung mga kapatid mo na nagmamahal sa'yo? Paano naman yung mga magulang mo nagmamahal sa'yo? Paano na sila? Diba? So, ang kapal po ng pagmumukha ninyo kung, kung, kung magpakamatay lang ang way ninyo or yung alam ninyo. Depressed na depressed ang iba sa inyo. Kasi ang iba sa inyo may mga pera, parang tubig. Alam ni, alam ninyo mga mahal ko, kasalanan nyo rin naman yan kung bakit kayo nandyan sa posisyon na yan eh. Diba? Kasi pagdating doon sa pera naman, kung yung mga problema ninyo, nanonood kayo dito sa akin, kung yung mga problema ninyo sa pera, hindi kayo marunong maghawak ng pera. Ma'am, ang tagal ko na dito sa abroad pero hindi po ako nakaka, uh, nakakaipon. Kasi bakit? Buong barangay binubuhay mo eh. 'Diba? Pag time na dumating na nagkasakit ka, nagka-problema ka, gusto mo ng lupa, gusto mo ng bahay, paano ka na? Yun ang tanong ko sa'yo, paano ka na? Ang hirap. 'Diba? Wag naman sana. Wag, no, wag nyo naman po sanang gawin nyo sa mga sarili ninyo, mga mahal ko. Naiintindihan ninyo? Please. Wag naman po. Maawa kayo sa mga sarili ninyo. Okay? <clears throat> So, tingnan natin kung ano yung kalalabasan nito. Ay, nako. Marami sa inyo dito mga breadwinner. Okay? Masaya kayo nakikita niyo yung pamilya niyo buo, kompleto. Maraming salo-salo, handaan. Pero after nun, tamo, ta, paano naman kayo? Diba? Oo, masaya yung nakikita natin, nagbibigay tayo ng kasayahan, kaligayahan sa pamilya, ni, pa, pamilya mo. Pero, wag naman pong sobra. Saktuhan lang natin. Diba? Kaya ka nga nag-abroad, kaya ka nga nag-breadwinner dito sa Pilipinas, kaya ka nga nagtrabaho. Kasi para umalis sa kahirapan, hindi para mabaon ka sa kahirapan, hindi para mamatay sa kahirapan. Yun ang lagi niyong iisipin, mga mahal ko. Itong twenty twenty-four na ito, itest ninyo ang sarili ninyo. Mag-iipon ka.
Mag-iipon ka talaga. Okay? Kaya yung depression na yan, yung anxiety na yan, nararamdaman ninyo, even sa love, may problema kayo sa love, labanan ninyo. Para maganda yung outcome ng twenty twenty-four ninyo. Okay? May hope naman dito. Oh. Feeling ko may hope eh. Kasi may puting uh, agila pa rin or ibon ang lumalabas dyan. So, meaning to say, may hope pa rin kayong kung ang pinoproblema mo yung person mo, okay? Ini-stalk ka niya. Ini-stalk ka niya and wow, talagang lumalabas talaga dito, may makukuha kang gusto mo. Very good. Ayan oh. Yung iba sa inyo may takot gumalaw, ano, mag first move. Or takot kang tumakot, natatakot kayong mag-try. Nasa comfort zone ka eh. Okay? Nasa comfort zone ng iba sa inyo. Takot gumalaw. Ayan oh, takot gumalaw. Takot mag-step forward. Okay? Pero, gawin mo daw yan. Huwag kang matakot. Kung may isa kang plano, gawin mo daw yan. Positive po yan or nag-yes sa inyo, maganda po ang outcome. Kaya lakasan nyo po yung loob ninyo. Huwag po kayong matakot. Wow! Sundin mo yung puso mo, mga mahal ko. Sundin nyo yung puso nyo kung ano yung nararamdaman ninyo ngayon. Ayan o, oh, ang ganda. Makakaipon ka daw. Ay, congrats sa inyo, mga, mga mahal ko. Kasi sabi ko nga sa inyo, mag-ipon kayo ng twenty twenty-four. Itong twenty twenty-four na ito, makakaipon ka. Okay? So, ito man, kung ano man to ang kaya mong gawin, makukuha mo daw ito. So, very good. Ano? Gawin nyo po ito. Magandang advice to sa inyo ng universe. Makakaipon ka daw. Yes, nag-yes po sa inyo ang cards. Okay? Ano yung blessings na expected namin bukas or itong week na ito? Malapit na, no? Mag-New Year na. Happy New Year po sa lahat in advance. Okay? Sa mga inaanak ng mga, ay, inaanak ng mga ninong-ninang ng mga ano ko, alam nyo, or yung mga anak ninyo, huwag nyo po silang bigyan ng problema. Ang ninong-ninang po ay isang, uh, sila po yung maggagabay ng pangalawang magulang. Hindi po kapag Christmas and New Year, ampaw ang inaasahan natin sa kanila or pera or regalo. Please lang, putulin po natin ang traditional ng Pilipinong gutom sa pera. Parang awa nyo na.
Ang, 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 ang ninong-ninang po ay pangalawang magulang po. Magtutuwid sa ating mga anak kapag wala tayo, pag wala yung presence natin. Okay? Hindi po para bigyan nat-, pabigyan natin silang problema. Meron pong mga tao na walang pera. Meron pong tao na sapat lang ang pera. Hindi po sila madamot. Huwag niyo pong ilagay na hindi kayo mahal na hindi na nabigay sa anak ninyo ang gusto ninyo. Meron pong tao na sapat lang ang pera. Parang awa nyo na. Tanggalin ninyo yan. Okay? Yung kaitiman ng puso ninyo, tanggalin ninyo. Magpatawad kayo sa lahat ng bagay. Patawarin yung mga taong, uh, sa tingin ninyo na nakasakit sa inyo. Yung nakasakit lang, hindi yung feeling nyong nasaktan lang kayo. Okay? At kayo, manghingi din kayo ng sorry. 'Di ba? Ano ba yung Christmas sa inyo? Hindi ba para sa amin, para sa amin sa reliyon namin ay yung, uh, Ramadan, pag-aayuno, pagki-cleanse, 'di ba? 'Di ba ganun din kayo? Sa araw ng Pasko ay magpapatawar, magka-, magkakapatawaran ng magkakapatid, 'di ba? Or lahat, peace, kumbaga. Pagmamahal. <clears throat> Sorry. So, the Temperance, okay, magiging busy ka daw. Expected mo, ah, magandang twenty twenty-four ninyo, mga mahal ko. Marami kang gagawin. Marami ka talagang gagawin. <laughs> Wala kang magagawa. Talagang magiging busy ka. Okay? Oh, ang dami mong blessings. Okay? So, ready kayo sa, wow. Wow, wow, wow. Isama natin si Nine of Pentacles. Unang buwan pa lang, ang ganda na, ang sarap tingnan, oh. Diba? May isang taong, ah, tatawag, bubulaga sa'yo na magugustuhan mo talaga. Siguro may gusto kang lupa na matagal mo nang liniligawan, makukuha mo na yan. Iba sa inyo may ipon talaga, okay? Yan, makukuha nyo na yung gusto nyo. Pwede rin possible trabaho ito, tatawagan ka na, makakaalis ka na, di ba? Malapit na, may mga email na mababasa ka na malapit na talaga. Nasa punto ka na talaga ng tagumpay. Okay? Hawak mo na. Ayan o, message. Hawak na, hawak mo na yung blessings sa'yo. Okay? Climb this reading. Mag-comment kayo dyan sa comment sections. Uh, i, ano, sabihin nyo na para i-claim nyo lahat ng positive dito para makuha ko po yung mga prayer nyo dyan, yung mga, mga comment dyan. Isasama ko po yan sa rituals. Anyway, may bukang liwayway tayo bukas. two A M, sumama kayo kung gusto nyo magdasal ng two A M. Pwede naman po. Kung hindi kayo makapagbukang liwayway, okay lang po. Wala pong problema yon. Okay, maraming salamat. Good luck sa inyo ha. Sa mga mag- magkakaroon ng blessings, good luck sa inyo. Ito po si Miley Tarot, ang Facebook account. Huwag po kayo mag-message dito. Mag-message kayo sa aking Facebook account, Miley Tarot. August three po yan in-upload. Meron po siyang nine, uh, ano yan, eight hundred one na react.
Meron po siyang cover na in-upload po yan ng June four. four hundred ninety-four po yan. Okay? Yan po ang aking Facebook account. May tatlo po akong account pero hindi ko po ginagamit pang emergency purpose po. Walang magme-message sa page ko. Naintindihan? Facebook account. Tingnan nyo yung profile ko. May hawak akong baby snake. Okay? Ingat po kayo and maraming salamat. Ay, wait lang. May nagpasalamat pala sa atin. Basahin natin. Hello ma'am, maraming maraming salamat po talaga sa lagi mong, ah, pagtulong mo sa akin. Ang dami ko po talagang blessings na nakamit sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat. Wala na po akong ibang masabi kundi salamat, ma'am. Kasi po talagang inayos mo ang buhay ko. Naging masaya po ang pamilya ko ulit dahil sa iyo. Ang la-, ang dami pong blessings na dumating sa akin. Worth it po magpaalaga sa inyo, ma'am. Kahit gumasto po ako, bumalik po ang lahat ng ginasto ko. I love you, ma'am. Ingat po kayo. Okay? Maiksi lang po yan kasi nagmamadali pa ako. May trabaho pa ako. Ingat po kayo. Maraming maraming salamat, Miley Tarot. Bye-bye.